Sinyo, naka-battle mode na. Saki, kamusta na? Batas, sinabing sunod sa trend. Ang mga battle M Cs ngayon, so tara. Last battle nga ni Sinyo ay noong Ahon thirteen pa, kung saan nakalaban niya si Apex at classic nga ang naging palitan nila. Ngayon nga ay meron ng twenty-two million ang nasabing laban.
Tapos ngayon, maghahamon kasi yung mga verse niya tapos na. Sabi ko, sige, set mo sa ahon, total yung karir niya, palubog na. Sa hinaba-haba ng prosesyon, di na malaman kung saan na napunta. Ang dami mong kondisyon, yung pala nagpapakondisyon ka.
Kasi ano? Ano bang meron dito? Nagbabars ka? Nagkasariling bar to. Magaling ka mag-construct pero mas establish pangalan ko. May title ka pero literal ang mga titulo ko. At hanggang multi ka lang, naging multimillionaire ako!
Ngayong taon ay muli natin siya mapapanood. Di tayo sigurado pero base sa mga nakikita nating mga posts, Vuelta Balentong at Ahon fifteen ay may battle si Sinyo. Apat na battle M Cs ang tingin natin pwede niyang makalaban. Jonas,
Suriin natin kung talaga bang turing nyo kay Anygma ay kapatid at kagrupo. Kasi mahal nyo ba talaga si Arik? Mahal nyo ba talaga si Arik? Ngayon sumagot ka, tol. Eh bakit nung panahong sinisira ni Akata at ni Apex si Anygma, puro three G S pa nagtanggol? Si Kuya Shernan, si Emzite, si Pistol, si Lipcram, silang apat lang lintik. Ang bumoses ng bumoses ng mga wala kayong imik. Buti pa si Kuya Apo kahit papano kay Akata nakipagdaragan. Pinatunayan niya sa sunugan na yung Fliptop kaya niyang tayuan. Eh ikaw, ang laki-laki mong oso, wala kang ginawa. <laughs>
Shernan,
At kaya ka lang nandyan kasi natatakot si Sinyo. Bakit Sinyo? Hindi. Nasaan ka? Kung di ka natatakot, ba't di ka lumalaban? O bakit? Nasa top five most viewed ka? Nasa top five din ako. Magaling ka. Magaling din ako. Successful ka, tol. Successful din ako. May itsura ka? Tang ina mo, lumaban ka na lang kasi!
Abra,
Certified, bonafide, bonjing ka pare. O G na jahe, branding mo, Mister Suave. Tapos all in pagrabe, O A parate, kala mo siya'y bolin, galante, diskarte niya Adonis, maarte, panay papoging atake, may erotic pa nga eh. Tapos mga nagre-react na may, puro lalaki.
at Basilio.
Pero ikaw, Saito, hindi ka pwede sa Pinoy Henyo. Bawal doon ng mga bobo. May drug test doon, Saito.
At higit sa lahat.
Sino man sa apat na yan ay sigurado napaka-solid niyan. At sa post nga ni Sinio ay nakita nating naka-battle mode na siya dahil minention niya na ang Fliptop, kumbaga hudyat na yun para sabihang game na. Sa kabilang balita naman, nagtrending nga ang pag-delete ng video sa labang Saki versus Young One ay naging dahilan ito para burahin ng P S P ang nasabing laban. Pero bago pa man burahin ng P S P ang labang Saki versus Young One, ay napanood natin ang reaction video ni Saki dito.
Babakbakan kita dito, huwag mo akong ganyan. Tangina, nagbabanta na ako, no? Hey, bouncers! Pag hindi nyo yan na to, sasapakin ko to. Huwag kang magsasalita pag rounds ko. Huwag mong patunayang Dongalo ka. Tangina yan. <laughs> Ang kulit niya kasi, putang ina, nagsasalita habang nagra-rap ako. Parang, ano, ano bang gagawin natin? Magra-rap ba tayo o mag-aaway na tayo? Kasi sa ginagawa mo, hindi ako makakapag-rap eh.
Talaga kahit sa Dongalo eh. Ba't number one si Sinyo? Number one pala yung Luni mo eh. Ba't number one si Sinyo?
Ito yung ano eh, ang dami nagko-comment, dapat sinapak mo na, binasa ka, dapat yan. Ang gagawin ko, sasapakin ko siya, tapos magugulo yung event. Pumunta ako dyan para bumatel, kuha T F, bounce. Yun yung pakay ko eh, hindi para makipag-away eh. Pero, pero syempre, aminado ako na, na naasar na rin ako kasi binabasa niya. Parang, oh, ganun. Entertainment, parang si Yang pumunta lang din doon para gampanan yung role niya. O, asar kayo sa akin lahat. O, aasarin ko kayo lahat lalo. Si role ko naman doon, kumbaga insultuin siya para matuwa yung mga tao dahil maraming asar sa kanya. Parang ganun lang. Ang problema lang, binabash ako ngayon ng mga Dongalo fans dahil sa mga nasabi ko. Pero syempre, battle lang yun.
At sa muli nating pagbisita sa channel ni Saki ay tila binura niya reaction video niya sa laban nila ni Young One. May mga sabi-sabi pa na pagmumultahin daw si Saki dahil sa ginawa niya. Kaya marami tuloy nagtatanong ang mga battle rap fans kung kamusta na si Saki. Ngayon nga ay may my day si Saki at tila okay naman siya. Umattend pa nga siya sa birthday ni Flow G. Sa kabilang balita pa, sa review nga ni Batas sa labang Acer versus Marshall B ay tila meron linya si Acer na hindi nagustuhan ni Batas at sinita niya ito.
Mag-N B A reference. Kala mo, manlalaro ka rin. Gago, di ka mukhang player. Mukha kang mascot ng team, tang ina ka.
Di ko lang gets kung pa bakit naiisip na angle yung ganun eh. Uh, Pagka parang ano yun eh, pop, pop culture reference yung N B A. So, tsaka wala, hip-hop, basketball, parang ganun siya. Uh, ang ganda sana eh, pero parang hindi siya totoong angle eh. Siguro dahil ako, hindi ako nag-agree. Ganun. Dahil ginagawa ko rin siya. Pero parang, kunwari ako, basketball fan ako eh. So, syempre gagamit ako nun. Tsaka, I'm sure yung mga kausap ko, kunwari, yung mga alam kong nakikinig sa akin sa battles ko dati, ay kahit papaano malaking porsyento sa kanila alam yung mga ginagamit ko reference. Parang ganun ko siya gusto tingnan. Kanya ganun ko siya ginagamit. Tapos, kagaya niya, na napapanood ko lang na yun nga, ginagawang angle yun. Parang eh ano? Di ba? Parang hindi siya, hindi siya issue at all. Di ba? Kumbaga, parang may, may pinupuna ka na isang bagay na hindi dapat, hindi mo na dapat pinupuna. Par, ganun ko siya nakikita.
Dagdag pa ni Ginoong Rodriguez ay tila magkakatunog na daw mga Battle M Cs ngayon.
Lang dahil syempre battle M C rin ako. Tsaka nagtataka lang ako minsan sa mga ibang ganong klaseng angle. Oo. Na parang kagaya ng ibang tao na nagiging issue sa kanila yung line, line mocking, na akin hindi naman problema rin. Di ba? Pero naman, kung yun yung gusto niyang gamitin na, na angle, yun. Siguro ano lang, nagsawa lang ang mga tao dahil puro ganun ang ginagawa. Sa tingin ko ganun, yun ang naging par-, parang problema siya lagi ng isang klaseng uh, art form, di ba? Nagkakaroon ng trend. So, imbis na maging mas original kayo, na maging mas distinct, lahat kayo susubukan gawin din yung trend na yun. So, ganun, feeling ko ganun yung nangyayari sa line mocking. Gagawin ng lahat dahil nakitang effective sa isa. Yun. So, pare-parehas kayong gagawin. So,